Papasok po yung kotse kasi yung baha abot na po dyan sa may ano. Baha po. Sana po kaya pang ipasok yung kotse. Super baha na. Wala ho kaming ano, flashlight. Wala akong load. Wala lahat. Wala internet. Ayan po yung tubig. Ewan ko, hindi ko alam kung nakikita pa. Sana makapasok pa po. Ayan na. Medyo mataas po dito sa may part namin. Ayan, ipapasok na ho ang kotse. Nakikita nyo nasa baba na po ang tubig, oh. Ayan. Papasok na po yung kotse. Ayan po yung tubig. Nakikita niyo, medyo mataas po dito. Ayan. Oops. Papasok na po. Back, back, balik. Okay, okay. Baba. Oh, tama na. Na, oh, bangga. Ayan. Kakagising pa lang namin kasi. Bagong gising kami. Nagising kami kasi may narinig ako.
Kahoy.
Ah?
Kahoy.
Kahoy? Kahoy or ano? Gapo?
Kahoy, sila ano na kahoy, oh.
Saan?
Kailangan kang ano?
Kang? Wait lang. Sain ko ini ka? Digdi na sa may ano? Sa unahan? Balmond. Ayan. Katang, kinatangan ko po. Ayan. Di may magluwas, Balmond. Ayan. Sobra na po kasi. May gapo dyan, oh, sa may likod mo. So, ano lang. So, pinatong ba kay Balmond, ay, kay Simon? Yan, at least. God, please po, sana tumigil na po yung ulan. Kasi tingnan niyo naman po dito, oh. Iabot na dito yung tubig, oh. Hindi ko na nga makita kasi wala, ano. Madilim, oh. Hindi ko makita yung ano. Shh! Balmond! Mata din papigadan sa makina.
Ay, nagbabahaon sa laon, oh.
Sabi na.
Sana dai na mag-ano, langkaw ang tubig. Ha? Ang baha, ang baha na. Ito, si Nico pala. Grabe na. Abot na tubig dito. Ay, ay, ay. Diyan. Wala kami kahit ano, flashlight na malaki. Ano yung baba? Di mo na pag-lock ining main. Ay, ining gilid. Diyan lang. Yan, ano. Sandali na. Tapos, di, maglangkaw daw iyan. Dati kanina umabot yan dyan, ano. Sa ini yan, sa pagbaha kanina, digdi. So, dai pa kita digdi naka-istar. Ano? Dati ho, bumaha dito, pero hindi kami dito nakatira. Wala pa kami dito na ano. Abot lang, abot yata ito dyan. Pero hindi maan, ano. Mag-ready lang kita. Yan, magre-ready lang po kami. Wala kita pati ki flashlight na ano. Ihi, ihi, ihi na. Alion ta ini dikit lang. May konting ilaw pa naman kami natitira dito. Kasi rich ano yan. So yan guys, bye-bye muna guys. Mag-prepare ako ng mga gamit namin. If ever kung ano mangyari, ano, magtaas ang tubig ulit.
Ayan, sobrang lakas po ng ulan. Ang oras pa lang po, alas 12:24. Pinasok namin yung kotse 10:30 kasi tumaas na yung tubig. Ayan. Malakas yung hangin. Ito yung ulan. Ayan. Good morning guys. Ito na po ang nangyari yung kagabi. Sobrang lakas ng ulan. Oh. Tapos lakas ng hangin. Nasira po yung doon sa may taas namin. Oh. Anyway, hindi pa naman talaga to na sisemento na ba i-slab. Iyan na naman po sila. Mag-aaway na naman yung mga aso. Na maiinis na naman ang nanay. Ayan. Kita niyo po. Ito, hindi talaga namin to inuukopa kasi para nga garahe to ng kotse tapos working place. Tingnan natin yung sa labas. May konting ano pa oh. May konting tubig pa. Kagabi ho umabot siya doon sa may sidewalk. Kaya nag-alala kami kasi baka <clears throat> umabot yung tubig dito sa taas. Sabi ko, kaya pinasok namin yung sasakyan. Ayan. Yan sa kapitbahay namin, lumipat, nag-evacuate yung dyan sa may ano yan na bahay. Kasi inabot na yung higaan nila. So, ayan guys. Salamat guys sa panonood. Ganyan. Nasira yung mga ano namin. Sa lakas ng hangin. Nakakatakot ho kagabi. Kaya, ayan. Takot na takot ho ako kagabi. Sabi ko baka magaya noong, hindi ko na maalala kung anong taon yun. Umabot yung baha dito, umabot dito yung baha. Pero hindi pa naman kami nakatira noon dito. So, ayan. Buti na lang. At bandang ano na, madaling araw, eh, humupa na yung tubig. Thank God. At laging nandyan. At hindi kami pinabayaan. Yan lamang po. Bye guys.